Ayan mga ka-James, so may nakita tayong something strange na bato. Ayan siya guys. Yung ano niya guys, yung appearance niya para siyang common opal pero yung bato guys, may ano pa siya, may mark pa siya ng drilling ata ito.
So ayan guys, habang nag-explore tayo dito sa Stone Kingdom, so nasilayan natin yung famous dance ng mga Igorot. Ayan.
So normally guys, yung mga rocks na ito galing talaga sa ilalim ng lupa.
So binidyohan ko na lang din para makita ninyo kung anong klaseng kultura ang meron ng mga Igorot.
Ayan, good morning mga ka-James. So for today's video, may pupuntahan tayo ditong sikat daw na tourist spot dito sa Baguio City na gawa daw sa mga stone or bato. So tinatawag nila itong Stone Kingdom. So samahan nyo ako guys, puntahan natin kung anong klaseng mga batong ginamit nila pagbuo nitong tinatawag nilang Stone Kingdom. So without any further delay guys, let's go! Ayan guys, nakarating na tayo dito sa parking. Medyo maraming tao ngayong bumibisita. Oh. So bale yung Stone Kingdom andun pa sa likod, din nila makita dito. Ayan guys, paakyat na tayo. Ayan oh. Welcome to Stone Kingdom. Matagal na ako dito sa Baguio guys, almost 6 months na pero ay, nga pala, nakapunta na pala ako dito no. Ay, sorry. Ayan. Isa lang, isa lang po. Ayan po yung bayad guys, 100 sa adult.
Isang
Ayan guys, kahit dito sa entrance, pila pa rin. Napakadaming tao. Actually, ano ngayon, Sunday kasi ngayon, kaya mostly yung mga trabante, day off, kaya siguro pumunta dito. Pero mostly ata pumupunta dito guys, mga ano lang, taga-baba. Ayan guys, may tatak pa tayo. Pagpasok mo ng entrance, tatakan ka pa sa kamay. Daming tao. Putsa, ang lalaking aso guys. Oh. Ayan guys, bale ito yung kabuuan, no. Daming tao.
Ayan, nakita ko na yung mga bato dito guys na ginawa nila pang build dito sa Stone Kingdom. So far yung nakikita ko dito guys, mga normal rock lang. At eto, tignan nyo guys. Yan, dito tayo sa pinaka-peak ng Stone Kingdom. Tsaka dito sa part na ito, hindi na ito stone. Made of cement na siya. Kakahingal. So mula dito guys sa view deck nila, makikita mo yung, yung kalsada. Ayan guys, mula dito sa taas, makikita nyo po yung buong view ng Stone Kingdom. Ganda, no? Ayan guys, may nagsasayaw ng mga native Igorot. Tayo natin lapitan ng for closer looks. So ito guys, yung nakita ko mga bato-bato ditong ginawa nila. Oh. Siguro galing ito sa mga minahan. Ayan oh. Okay guys, oh. Ayan mga ka-gems, so may nakita tayong something strange na bato. Ayan siya guys. Yung ano niya guys, yung appearance niya, para siyang common opal, pero I guess hindi to opal. Siguro mga sedimentary rock. Gaganda. So I think it took years ata. It took years to build this Stone Kingdom.
Halika, Dayan, Dayan.
So as you can see guys, yung mga batong ginagamit nila dito is hindi po normal na rocks. Ayan o. So mostly ito yung mga types of rocks na kukunin pa sa ilalim ng lupa. Ayan o. Siguro nagtitibak sila ng ano, tibag or alam mo yung bundok para lang ano, to build this. Kasi yung mga bato na ito guys is normally makikita lang natin sa few meters from the above the ground. So mostly ito minimina ito or galing sa minahan yung mga batong ginagamit dito. Ayan guys, may ano, the King's Lair. So mamaya guys, pasok tayo sa loob. Dilim. Bato. Yan guys, nandito tayo ngayon sa loob ng King's Lair. Ayan. So as you can see guys, yung mga wall na yan is made of rocks. Napakasulit guys. Ito yung mga build talaga na last for millennia. Ayan. Talagang hindi tinipid sa bato. Talagang literal guys na Stone Kingdom. So ayan, made of rocks. May napapansin na ako dito mga ka-James. Kasi dito, parang ano siya ng ginto. Mostly guys, yung mga rocks na to is gold bearing po ito. Ayan, itong isang bato guys, may ano pa siya. May mark pa siya ng drilling ata ito. So normally guys, yung mga rocks na ito galing talaga sa ilalim ng lupa. Or duda ko guys, kasi dito sa Itogon, dito sa Baguio, especially dito sa Benguet is mostly talaga yung mga Igorot dito, yung hanap buhay nila is for gold mining. Mostly sa part ng Itogon. So duda ko guys, yung mga rocks na ito galing ito Itogon. So mostly kasi doon yung mga minahan doon ng ginto. So normally siguro itong mga bato na ito galing doon. Ano, may mark, ano, may bakas ng ano, I think jackhammer ata ginamit nila or some special tools para full drilling talaga. Ito itong bato na yan guys, medyo nagkukusilap-kusilap pa yun, oh. Ayan oh, parang may glitters. Pero this is a type of, I think, calcite guys, or some kind of quartz. Ayan oh.